Binabatikos nga ngayon si Rudy Gobert ng maraming NBA fans matapos ng ginawa niya kay Alex Caruso. Pero bago natin pag-usapan yan na ito muna ang ginawa ng team ng Washington Wizards laban nga sa Milwaukee Bucks. Nang dahil ang worst team in the NBA ay inupset lang naman ang top team na Milwaukee Bucks. Panalo sila 117-113 kung saan talaga namang nakakagulat na natalo pa ito ang team ng Milwaukee laban nga dito sa Washington. And well, ang top performer nga nila ay si Corey Kispert with 27 points at si Jordan Poole this game. Abay mga idol, playmaker mode, may 13 assists, samahan nga ng kanyang 16 points at isang clutch steal dito nga kay Giannis Antetokounmpo. Ginulat nga talaga ng Washington Wizards ang team ng Milwaukee Bucks sa panalo nga nilang ito. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng dahilan kung bakit binabatikos ngayong araw ng maraming NBA fans itong si Rudy Gobert. Well, sa tapatan kasi ng Minnesota Timberwolves pati na rin ng Chicago Bulls ngayong araw, at the end of the second quarter ay makikita nga natin dito si Caruso na babox outan itong si Rudy Gobert. And well, mali ang inakala neto ni Gobert mga idol. Akala niya nga dirty play or parang intentional ang ginawa ni Alex Caruso dito. Kaya naman winasiwas niya itong si AC. Kaya naman nagulat nga itong si Caruso at parang napatanong, anong ginagawa mo? Talaga nga namang sobrang confused neto ni Caruso mga idol sa ginawa ni Rudy Gobert sa kanya. Ang nasa isip niya lang kasi ay binox outan niya etong si Rudy, etong 7-footer na itong ang Minnesota, and then ganun na ang kanyang naging reaksyon. And then matapos pa niya ng mga idol sa kanyang post-game interview ay binalaan at parang nag-angas pa nga, nagyabang pa itong si Rudy Gobert. Sana nga daw ay tingnan ito ng NBA yung ginawa ni Caruso sa kanya. Parang i-review mga idol kasi kung hindi daw ito gagawin ng NBA ay siya na daw mismo ang para bang babawi. Siya na nga daw mismo ang gaganti sa mga ganitong klaseng play. Nang dahil lang nasa utak kasi neto ni Rudy Gobert ay dirty play ang ginawa ni Alex Caruso sa kanya. Kaya't next time nga daw bay siya na ang babawi at hindi niya na ipapasa NBA ito. At nang makita nga ito ng maraming NBA fans ay dito na nga sila nainis dito nga kay Gobert. Komento ng isa, "You're a big man nga daw, stay ready. Eh si Caruso nga daw is in your paint, abay dapat parusahan mo nga daw siya at hindi nga hayaan na box outan ka lang." Reply pa ng isa dito, "Rudy Charming Soft Gobert. You're a big man and crying because a smaller player got physical on a box out. Ito daw si Rodman ay siguradong gagawin siyang girlfriend 4 minutes in the first quarter. All he did was box out you. Stop being soft." Yan ang mga sinabi nga mga idol at maraming komento ng maraming ang NBA fans nang makita nga nila mapanood ito ang ginawa ni Rudy Gobert kay Alex Caruso matapos ng kanyang box out at matapos nga rin nung kanya bang parang pagbabanta, pagbababala dito nga sa NBA. Kayo mga idol, kung kayo ang aking tatanungin, ano bang masasabi nyo dito? Ano ba ang inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.